Sino na una?
Ako!
Oh, anong ako? Ikaw nakahawak pa ako, wala na eh.
<laughs> Daraya ka eh.
<laughs> Ayun mga kababayan, oh. Nahinog na yung uh, papaya sa likod ng bahay. Masarap yan. Titikman natin mga kababayan kung gaano katamis yung bagong pitas. Vandam, halika. Kita mo yung papaya na yon?
Oh, papaya.
Hinog na, no?
Hinog na.
Kain tayo.
O, kain tayo.
Karera tayo.
Katerera tayo.
Kaila, sin, mabilis ka ba kumain yan?
Mabilis ako, panalo ako.
Oh.
Natalo kita.
Oh, titignan natin.
Eh, eh, eh.
Diyan ka, hintayin mo lang ako. Kukuha ko.
Sige, hantayin kita.
Diyan ka lang. Kasi mga kababayan, pag hindi mo makuha to, laging naunahan kami parati ng ibon. Ay, yun, oh. Galing. Unang namimitas mga kababayan dito, ibon. Pag napabayaan mo to. Yan. Hupya. Ayun, oh. Hugasan ko lang saglit, hugasan lang. Yan ka lang, Vandam, hugasan ko lang.
Oh, hugasan ko lang. Ready na ako. Ah. Oh, matamis yung papaya hinog.
Ayan na, oh.
Ayun na.
Ayan na. Ito ka, Vandam. Ito akin.
Oh, ito sa'yo.
Ikaw, alin gusto mo?
Hindi, ito, ito akin.
Hindi, una ako namili. Pili ka.
Ito.
Ito. Karera tayo, ah.
Oh, unang karera tayo.
Uy, ang sarap.
Ang sarap.
Pulang-pula.
Pula.
Tinan mo, oh.
Papaya, hinog.
Oh. Wow. Oh, ikaw.
Wow.
Oh, sige, karera tayo. Kasama buto yan.
Yung buto, ah, tanggalin.
Hindi na. Kasama yan buto.
As asabi buto?
Oo. Bilisan mo na. Eh, pag ako, natapos ako dito.
Sige, ibilisan ko.
Oh, kain ka na. Mga kababayan, wow, sarap. Kain ka na.
Yung buto, tanggalin ko.
Oo, sige, bahala ka. Gusto mo. Ay, nalaglag. Daya ka banda, ba't tinanggal mo buto? Hmm. Hmm. Hmm.
Mm. Meron pa, ubusin mo. Meron pa eh. Sagarin mo. Hmm. Ah, ang tamis. Ang tamis, grabe. Teka lang. Meron pa eh. Meron pa eh. Hmm. Yung unang balat, meron pa eh. Hmm? Hmm. Hmm.
Hindi,
Meron pa.
ubos na eh.
Hmm. Meron pa. Sino na una?
Ako.
Ah, anong ako? Ikaw nakahawak pa ako, wala na eh.
<laughs> Daraya ka eh.
<laughs> Paano ako mandaraya? Nakaharap ka naman. Kumakain tayo sabay. Nakaharap ka, nakatingin ka. Paano mo sabihin ng daraya ako?
Kasusama ako, ako awak eh.
Ha?
<laughs>
<laughs> Pwede mo sabihin nadaya kita kung nakatalikod ka, hindi ka nakakita. O, ito, para sa mga cameraman naman to. No? Pakainin din natin sila kasi ang tamis nito, guys.
Ano, ano, tatlo sila.
Ha?
Tatlo.
O, paano hatiin to sa tatlo? Letter Y.
Uh, ate kapatid.
Ha?
Ah, ate kapatid.
Parang nadaya yung mga cameraman, ha?
Na, na, na tayo.
Oh, ayan ang sarap talaga.
Kamerahin.
Ang ganda, oh.
Sarap.
O, Kuya Rizky. Sarap. Oh, Kuya Rab. Tamis niyan, oh. Eh, mga kababayan, iba talaga pagka mayroong uh, tanim na papaya sa likod. Matamis?
Matamis.
Sobrang tamis. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po.
Natin para may pipitasin tayo ulit.
Tanim. Para, para, para meron tayong pipitasin.
Oo. Nasa gilid-gilid. Kala nyo ha, ganyan na magtanim mga kababayan. Sunod na araw may pipitasin na naman, oh. Ang tamis talaga. Okay?